Umaga ulit sa inyong lahat mga boss. Uh, dito pala tayo mga boss sa Lancaster. Update pala tayo dito mga boss. Yung pinakang wall pala natin dito mga boss, tsaka itong pinakang uh, poste natin is natapos na pala natin to mga boss tibagin. Tatanggalin na lang natin tong uh, mga bakal mga boss. Tapos yung dito mga boss sa uh, first floor, etong pinakang wall mga boss is uh, natanggal na rin natin lahat. Ayun, ito na lang pinakang uh, flooring. Uh, hindi muna natin tatanggalin to mga boss para magagamit muna natin. Hindi muna natin ito tatanggalin. Uh, tatanggalin natin to once na na-tiles na natin yung second floor mga boss. Yung dito mga boss sa second floor, ayan. Yung pinakang uh, sa may taas dito, ayan, pinapatiktikan na natin to para sa uh, preparation natin para sa, para sa tiles. Tapos ito, nakapagbutas uh, na pala tayo dito mga boss, yung uh, pinakang, uh, yung bago nating pipe mga boss na lalagay dito. Ito kasi mga boss, yung pinakang uh, P V C pipe na ilalagay natin dito mga boss is yung, uh, yung dalawang bulb din mga boss, yung may hot and cold, katulad nung in-install natin dun sa Garden Villas mga boss. Ayan, tapos nakapag-layout na rin pala tayo dito mga boss, yung uh, pinaka magiging niche natin dito mga boss. Magkakaroon tayo dito ng uh, niche. Nakita pala natin mga boss, yung uh, pinakang mga wall din pala dito sa Lancaster mga boss. Isa buhos din siya mga boss kung makikita natin. Ayan, uh, ano siya? Uh, buhos, hindi siya C H B mga boss. Ayan o. Mapapansin natin sa pinakang uh, pinagtiktikan natin is wala siyang hollow blocks. Ayan mga boss, uh, nandito na pala tayo mga boss sa Garden Villas. Ito palang project natin dito mga boss sa Block thirty-three Lot two is uh, next week na natin to mga boss ito turnover. Dumating pala ngayon mga boss yung uh, pinakang delivery ng dining table tsaka yung, uh, yung bed frame doon mga boss na para doon sa master bedroom mga boss. Bali ito yun mga boss yung uh, pinakang uh, ayan, mga upuan na uh, pinakang dining table mga boss. Uh, six-seater siya mga boss. Tapos itong mga planks pala natin dito mga boss is ayan, uh, piniprepare na rin natin itong mga boss para sa varnish. Ayan na, nililihan na din natin itong uh, may pinakang hagdan.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from
Magandang hapon ulit sa inyong lahat mga boss. Ayan, uh, update ulit tayo mga boss uh, dito sa project natin mga boss sa Garden Villas. Mga boss, uh, eto pala mga boss na uh, W P C planks natin para dito sa gate is uh, na-install na pala natin mga boss. Uh, ayan, na-install na natin itong pinakang tatlong hati mga boss is na-install na natin. Bali dito sa isang side na to mga boss is ayun, uh, kulang pa tayo dito mga boss, itong area na to ng uh, W P C planks. Kasi ayun, by Monday siguro mga boss is uh, ayun, uh, daanan natin doon sa bilihan. Ayun, kayang-kaya na naman natin mga boss yun na uh, isakay sa motor. Tatlong piraso na lang naman yung kulang. Bali ipapakat na natin yan doon mga boss kung ano yung sukat nito. Itong kulang natin dito. Ayan, ganito na yung naging itsura mga boss. Ayan. Ito mga boss is uh, kulang pa tayo ng uh, tornilyo. Ayan, bali, tornilyuhan pa natin to dito mga boss. Tapos yung dito sa side na to, tsaka yung dito sa side na yan. Uh, bukas mga boss is kukumplituhin natin yung uh, pinakang tornilyo na yan mga boss. Uh, kasi bukas mga boss is uh, gagawa tayo dito mga boss. Uh, Sunday kasi bukas is ayun. Uh, ito kasi mga boss is uh, ito turn over na natin tong uh, project natin na to. Kaya uh, nag-overtime na yung tropa mga boss uh, dito sa project natin na to. Ayun, uh, share ko na lang rin ulit sa inyo mga boss yung uh, pag, kung paano tayo nag-install mga boss. Ayan. Una mga boss is kinat muna natin ng uh, isa-isa yung kung anong sukat na itong uh, pinakang W P C planks. Bali nakapasok to mga boss dito sa pinakang uh, tubular natin. It, kung it, kung ito yung pinakang, ayan, ito yung pinakang uh, frame natin mga boss is bali nung inassemble natin tong uh, pinakang one by one, yung pinakang pagtutornilyohan natin, isa sinukat na natin yung pinakang kapal nitong W P C planks para saktong-sakto siya dito sa, ayan, sa gilid nung uh, pinakang frame natin mga boss. Ayan, bali nakapasok siya dyan sa pinakang frame natin. Ayan, tapos ang ginamit pala natin mga boss ng uh, tornilyo is yung uh, tek screw mga boss. Ganito yung ginamit natin.
Uh, the same nung uh, sa pang tornilyo natin sa bubong. Ito mga boss is pangkahoy. Kaya naman ito mga boss pangkahoy is kasi dun sa binibilhan natin is wala silang stock nung uh, pangbakal, yung pang metal. Mas maganda mga boss kung pang metal yung uh, gagamitin natin para dire-diretsong uh, tornilyo na siya. Hindi na natin bubutasan. Ang ginawa kasi natin dito mga boss kanina is uh, binutasan muna natin ng one eighth na drill bit bago natin uh, tinornilyuhan na ito. Kasi ito is pangkahoy, hindi siya papasok dito sa, ba sa bakal. Ayun. Kaya mas maganda na ito mga boss is pang metal. Ayun. Yung pinakang frame natin mga boss, ang ginawa natin, meron tayong uh, yung one by one natin is meron sa gitna, tapos yung dito sa may kabilang gilid. Ayan, yung space natin dito sa kabilang gilid mga boss is two inches magmula dito sa pinakang frame natin na two by two, tapos yung doon sa kabila is one in, uh, two inches din sa magmula doon sa frame natin doon sa may kabila. Tapos naglagay tayo sa gitna ng isa, tapos naglagay pa tayo sa magkabilang gilid. Ayun. Kaya bali ang nangyari mga boss, ang magiging uh, ang magiging uh, tornilyo natin is sa gitna na lang siya tsaka sa magkabilang gilid. Ayun, ganun yung uh, layout na ginawa natin dito sa may uh, pinakang uh, frame natin ng uh, pinakang gate natin mga boss. Ayan, bali ganito na siya mga boss. Ayan, uh, makikita natin is maganda talaga yung kinalabasan kapag W P C planks yung ginamit natin. Ayan mga boss. Mas uh, maganda na to mga boss once na ma-install pa natin yung isa na yun tsaka yung pinakang gate natin doon mga boss. Ganito yung itsura mga boss sa likod. Ayan. Ito yung pinakang likod ng uh, pinakang gate natin. Ayan. Frame natin na one by one, parang design na rin siya. Dito pala mga boss sa loob, ayun nga, uh, natapos na rin tayo dito sa paikot na to, yung retouch ng uh, pintura natin. Uh, ito, i-install na lang pala natin to mga boss ng ilaw. Tsaka yung mga pin light natin dito, ayun. Ang nangyari kasi dito mga boss, kaya hindi pa natin na-install ng pin light ito. Uh, kasi nga, ito, katulad na ito mga boss, is ayan oh, na-install na natin to, ayan, yung may ilaw siya. Tapos yung ibang part mga boss is uh, namamatay siya. Ayan. Uh, bali may de- defective yung uh, pinakang mga pin light na, yung pinakang pin light na iba mga boss defective. Tsaka yun, hindi na umilaw. Ayan, pati yun doon tinanggal na natin. Kaya yung mga para dito mga boss is uh, ayun, uh, itatry nila ma'am iso i-return yung mga nandito. Bali almost uh, eleven pieces ata yung hindi umiilaw. Kasama tong mga naka-install pa. Pero babaklasin na lang natin to mga boss. Uh, deliver na pala sila ma'am ng pinakang uh, dining uh, table nila mga boss. Bali six-seater siya mga boss. Ayan. Maganda yung pinakang dining table nila ma'am. Bali ito kanina lang to dineliver. Ayan, bali glass tong uh, pinakang ibabaw yan. May balot pa nga.
Ayan. Bali, eto saktong-sakto lang dito sa may pinakang uh, kitchen area nila mga boss. Ayan. Ito na yung itsura ng kitchen area nila mga boss. Ayan, nabinyagan na natin yun mga boss. Ayan yung mga gamit natin doon. Uh, nakapatong na. Tayo na yung unang nagbinyag itong pinakang uh, uh, lababo nila ma'am. Ayan, may drop light tayo dito. Saktong-sakto dito sa may pinakang uh, dining table nila mga boss. Ang wood planks natin dito mga boss. Ayun nga, na-fix na natin yung last video natin. Naikabit na natin. Ayan, bali nalihan na rin pala natin ito mga boss. Uh, itong uh, pinakang mga planks natin. Uh, yun, babarnisan na lang rin ito mga boss. Tapos na dumating na rin pala mga boss yung uh, pinakang bed frame nila ma'am dito. I, ano to, uh, king size. Uh, kanina dineliver mga boss kasabay nung uh, dining uh, table. Ayan, tapos ngayon dumating yung pinakang uh, foam niya. Ayan, itatry natin sukat kung sakto dito sa pinakang uh, bed frame. Ah, ganun. Ayan, ganyan siya. Sakto. Ayan. Ayan mga boss, uh, saktong-sakto yung pinakang ano, pinakang bed. Ayan, pinakang ano, pinakang uh, kama yan. <laughs> Ayan, saktong-sakto mga boss. Ah, yung pinakang bed uh, frame nila ma'am, ayan, may pinakang drawer dito mga boss. Bali may tatlong drawer siya dito mga boss sa gilid. Ayan. Ayan, ano to mga boss, king size. Sakto, saktong-sakto dito mga boss sa pinakang master bedroom. Malaki naman tong uh, pinakang master bedroom nila mga boss, kaya saktong-sakto din yung ganito kalaking uh, kama. Pinakang planks natin dito mga boss papuntang attic, ayan. Bali na tapos na natin tong i-sanding sealer mga boss. Nakatatlong coat na tayo na ito. Uh, bukas mga boss is, uh, ayan, ipa-final uh, coat na natin to. Itong pinakang uh, papunta nat papuntang attic natin mga boss. Nakapaglinis na rin pala tayo dito. Ayan. Ayan, itong pinakang uh, pinakang terrace natin, nalinisan na rin natin to. Ayan. Hanggang dito mga boss, nalinisan na natin itong area na to. Tapos yung dito sa may room, ayan, binrush na rin natin to mga boss, yung ang flooring natin. Ayan, na-brush na rin natin to. Kaya malinis na to mga boss. Tsaka yung sa may uh, pinakang master bedroom natin, malinis na rin yon. Uh, bali, ito na lang mga boss, itong pinakang hallway na lang yung lilinisan natin. Dito sa may pinakang attic area, naglinis na rin tayo dito mga boss. Ayan, malinis na rin tayo dito. Dito sa room, ayan, malinis na. Ayan, pati yung mga bintana mga boss is nalinisan na natin yan.
Tsaka dito, ayan, malinis na rin to mga boss. Ah, pwede pwede nang ah, tulugan. Ayan mga boss, ah, daanan din natin yung ah, doon sa kabilang project natin mga boss. Ayan, silipin din natin yung ah, project natin doon mga boss. Ito palang project natin dito mga boss sa kabila, ayan. Ayan, nagpalitada pala muna tayo dito mga boss. Itong area na to mga boss, ayan. Ah, napalitadahan na natin. Pinalitadahan muna natin mga boss bago tayo mag ah, buhos ng ah, mga poste natin mga boss. Ang ginawa pala natin dito mga boss, yung ah, ah, nag-C H B laying muna pala tayo dito mga boss bago tayo magbubuhos ng poste mga boss. Ayan, napalitadahan na nga rin natin. Ah, ayun, ang hindi katulad dun mga boss sa kabilang project natin, ang ginawa natin doon is ah, nagbuhos muna tayo ng ah, poste bago tayo nag-C H B laying mga boss. Dito naman sa case natin mga boss is ah, ayun, depende naman yan sa ano sa atin mga boss, sa diskarte natin kung ano yung mauuna, poste ba o yung ah, C H B laying natin. Pero pagdating naman ng mga boss sa ayun, sa tibay is ah, the same lang yan mga boss. Ah, para sa atin mga boss is sa experience natin, ah, the same lang yung magi, the same lang yung tibay niyan mga boss. Kung mauuna man yung poste natin or ah, mauuna tong C H B laying bago tayo magbuhos is ah, the same lang yung tibay niyan mga boss. Pero ang dapat mga boss na gagawin natin is nandun pa rin tayo sa tamang proseso ng ah, pag-C H B laying tapos pagbubuhos ng poste. Ah, katulad ng ganito mga boss, itong, itong pinakang poste natin. Ang pinakang concrete cover natin yan mga boss, ah, kabilaan, bawat gilid is ah, at least two centimeters mga boss, kabilaan, bawat gilid natin. Kapag binuhusan natin, dapat yung pinakang ah, poste natin is nasa gitna nung pinakang ah, magiging ah, buhos natin. Kaya sa case natin mga boss, ah, C H B yung inuna natin, ah, yung pinakang mga C H B natin mga boss is nilalagyan natin to ng, ah, ayan. Ah, kung makikita natin, magmula dito sa pinakang anilyo is may space tayo dito na two centimeters para at least kapag nagbuhos tayo ng poste mga boss is yung concrete cover natin mga boss ng poste natin is nandun pa rin tayo sa standard. Ay hindi tayo nawawala. Pero ko sa iba mga boss is talagang totally, ah, si, ah, poste muna yung inuuna. Pero kapag C H B yung, ah, kapag C H B yung nauna natin mga boss, tapos ang ginawa mo ganito, may space pa rin yung, ah, pinakang, ah, magiging concrete cover natin mga boss pagdating natin sa poste or biga man yan. Walang pagkakaiba yung tibay nun mga boss kasi pag binuhusan natin is, ah, the same pa rin yung pinakang magiging concrete cover natin yan mga boss.
Kaya yung tibay nito, poste man or C H B yung mauuna, is the same lang yung pinakang tibay mga boss. Ayan, depende na lang sa diskarte natin. Ngay-, ngayon mga boss, ang ginawa natin is uh, nag-C H B laying muna tayo dito bago tayo nag, bago tayo magbubuhos ng poste. Ayan, nakapag, uh, palitada na nga tayo mga boss. Ayan. Tapos ang disadvantage din mga boss ng ganito kapag C H B laying, ayun, lalo na kapag, uh, ay, ang, ang kalimitang sinasabi ng iba, kapag mataas na is nawawala na sa, uh, hulog, kumbaga. Ayan, sa sinasabi ko nga, depende na lang sa diskarte para mapanatili natin yung, uh, pinakampantay na wall mga boss. Katulad na ito mga boss, ayan, na napalitadahan natin, ayun, pantay pa rin naman yung wall natin. Ayan. Kasi ang ginagawa natin mga boss, yung pinakang, uh, ayan, yung pinakang mga horizontal natin dito sa may pinakang C H B natin, ayan, nilalak na natin dito mga boss sa may pinakang poste niya. Kaya yung pinakang, uh, kaya yung pinakang, uh, pader natin is, uh, hindi siya gumagalaw. Tapos bago natin yan mga boss, uh, buhusan, katulad nung lagi natin ginagawa yan, lilinisin natin yung pinakang magiging dugtungan natin. Ayan, uh, pakita ko na lang rin sa inyo mga boss once na nakapagbuhos na tayo dito. Ayan, uh, target natin dito mga boss, uh, next week is makapag-assemble tayo ng pinakang, uh, steel deck natin dito mga boss. Yung pinakang magiging, uh, slab natin. Ayan, yun, ayan mga boss, pahabol pa yung delivery natin doon. Uh, late delivery na. Yung buhangin natin is bukas na lang daw i-deliver. Kasi nga late na, mag, uh, si six na. Ayan, tapos nagpa-deliver na rin pala tayo dito mga boss ng, uh, pinakang, uh, mga P V C pipe natin sa gagamitin natin doon sa toilet, tsaka sa electrical, sa electrical, sa mga water line natin. Ayan, kompleto na tayo dito. Tapos nagpadagdag na rin tayo mga boss ng, uh, ayan, semento natin para next week na to mga boss. Itong mga marte-, materyales natin na to mga boss. Ayan mga boss, ah, hanggang dito na lang ulit yung, ah, video natin. Ayan, baka hindi na tayo makadaan ng Lancaster. Bukas na lang ulit tayo mag-update doon. Ayan mga boss, muli maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ah, ingat na lang tayo palagi mga boss, and God bless sa ating lahat.